Ano siya? Oy, Manang, sandali. Pwede mag-intay? Ay, kung nga nang bumalik.
Ma'am Sharlene.
Ano to? Oh! Oh, Sharlene! Princess, ano nangyayari? Ba't kayo nandito?
Nandito kami dahil hayop ka!
Ko!
Ma'am Sharlene, tama na!
Ma'am Sharlene, tama
Bistado na kayo ni Divina, ha?
Ma'am Sharlene, ano yung sasabi mo?
Bistado na kayo ni Divina! Sa demonyohan niyo!
Ano yung sasabi mo? Nababaliw ka na?
Ikaw ang kumontak sa van na kumidnap kay Libby nung araw na nawala siya.
Ano to? Imagination mo na naman?
Hawak po namin yung phone ng contact mo. Tinawagan ka pa nga namin eh.
Ano ba? Ba't di ka nagsasalita? Asan ka? Asan ka? Nasaan ka? Sira ulo to ah.
Akala niyo po yung contact niya yung kausap niyo. Pero kami yun. Nakita ka namin sa meetup place na napagkasunduan natin. Tinawagan ka namin at sinagot mo yun.
Anong niya kayo? Kaya pala hindi ako sinipot ni Gimo? Kayo lang pala yun. Paano niyo nakuha yung phone niya, ha?
So inaamin mo, nakasabwat kayo ni Libby? Hindi yun magagawa ng anak ko kung hindi siya kinukonsinte, tinutulungan at sinusulsulan.
Prank lang naman yun eh.
Prank? Muntik na masira yung buhay at kinabukasan ng pamilya ko. Tapos nagkalamat yung relasyon namin ng asawa ko dahil sa prank na yan. Hayop ka! Napakawalang hiya mo talaga! Hayop ka! Hayop ka!
Ano na naman to? Yang Sharlene talaga ayaw niya ako tigilan. Teka lang ah.
Dado, relax ka nga lang. Baka makasama yan sa'yo eh.
Hindi na dapat sumama si Princess kay Divina eh. Ayoko sila magkita.
Bakit po, Mang Dado? Nasabi po sa akin ni Princess na magmula daw pong nalaman niya nandito lang si Ma'am Divina, para raw ho kayo nagbago. Parati ho kayo may iniisip. Mang Dado, ano po bang meron kay Ma'am Divina na hindi niyo sinasabi kay Princess?
Oo nga naman, Dado. Ano naman kinalaman ni Divina sa buhay niyong mag-ama?
Ma'am Sharlene, tama na!
Walang kapatawaran tong ginawa mo, ha?
Tumigil ka na nga!
Ano pa ba sa kayo pag tinuturo mo sa anak ko?
Wala na ako kailangan ituro sa kanya dahil likas na sa kanya pagiging suklam sa'yo.
Walang iyak ka talaga!
Ma'am Sharlene!
Walang ka!
Sharlene!
Tigil ka na! Ano ba?
Mabuti naman at dumating ka na. Dahil ikaw talagang sadya ko.
As usual, nandito na naman tong babaeng to para manggulo.
Talaga ba, Ma? Wala na kayong pwedeng gawin kundi manggulo. At kasama mo na naman yung princess na yan.
Anak, wala namang gulo kung dito sinimula ni Divina. Siya ang ugat ng lahat ng kasamaan.
Ano bang pinagsasabi mo?
Bistadong-bistado ng kawalanghiyaan mo. Alam ko na, nakasabwat mo si Libby at yung babae yan sa kidnapping.